Sili.
So guys, magandang tanghali guys. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan ka mang sulok sa mundo, magandang tanghali sa inyo. Welcome to my vlog, Along Vlog YouTube channel. Pakita ko sa inyo yung ulamin namin tanghalian guys. Ito, ihaw kami ng tilapia. Oh. Pakita ko rin sa inyo yung lagayan namin ihawan guys. Ganito stainless, so di basta-basta kalawangin. Ganito stainless, di ka na masyadong mahirap paghugas kasi stainless. Katulad ng bakal lang, kakalawangin, tapos pag nag-ihaw ka, eh, kailangan kuskusin pa ng mabuti para hindi dumikit yung kalawang doon sa isda. Saka yung ihawan namin guys, kawali na yung hindi na ginagamit na kawali, yung mga sira na kawali. Yan. So, malaking kawali. Kita ko rin sa inyo yung mga halaman ni Mrs. Ito. So malaki na yung okra guys, oh. Matataas na yung okra. Katabi sa sambong. Ito pitsay. Malalaki na rin pitsay. Yung kalamansi guys, marami ng bulaklak, oh. Saka yung bunga, maliliit, marami rin, oh. Oh. Yan, oh. Parang di klaro, no.
Ayaw mo na to siya.
Yan guys, oh. Ayan. Ayan, oh. Nandun sa likod, marami, oh. Hindi na makita sa video. Ayun, oh. Ayan, oh. Kita ko. Mga bulaklak, oh. Marami ng bulaklak, oh. Itong sambong guys, ang taba guys, oh. Ganda tingnan ng sambong, masigla tingnan. Ang taba kasi yung pinakaabono niya puro basura. Yung mga gulay ng mga basura na gulay, yun dito tinatambak sa puno. Tulad dito ng kalamansi, oh, puro mga gulay na basura. Yung hindi yung mangangamoy na basura. Eh, pag yung basura na ngamoy, di pwedeng ilagay dito kasi mangangamoy. Ano. So konti lang lupa dito dati, ngayon napuno na sa gawa nung yung basura nagiging lupa. Katulad dito sa pitsay, oh, konti pa lang yung lupa, pero pag nilagyan ng mga basura yan, dumadami yan pag naging lupa yung basura. Ito rin kayo, yung kangkong saka Ano ba itong isa? Okra din pala to. Tinambakan din ng basura. Yan yung mga sikreto na pangpataba sa halaman guys. Ayan, di mo na kailangan ng bibili ka ng abono. Iba't ibang basura na galing sa kusina, yung hindi mangangamoy, yun ang ilalagay nyo. Ayan. Yung tilapia guys, oh, naluluto na oh. Ulam namin to pang tanghalian. Ang panahon guys, sobrang init oh. Grabe init. Okay guys, salamat sa panonood. Ingat kayo sa panahon ngayon, sa sobrang init. Huwag kalimot ng pagdadala ng tubig at sa pag-inom ng maraming tubig para hindi ma-dehydrate. Yes. Salamat guys. Thank you for watching.